Ed4today personal tip, ang aking personal payo for today, magdoble ingat tayo sa mga text messages na nare-receive natin. Dahil ngayon, sobrang talamak yung mga scam na gamit yung pag-text sa mga cellphones or sa SMS, no? May marireceive ka na tipong meron ka daw violation, no? May LTO violation ka. Eh kung tutusin, kung wala ka pa naman lisensya, paano ka nagkaroon ng violation sa LTO? Yun yung number one. Meron tipong kailangan mo i-claim yung package mo, kailangan mo i-fill up yung link na to or i-click yung link na to. Meron naman kailangan mo mag-send ng GCash amount sa ganito para makuha mo yung ganitong amount ng pera, no? Yung mga yan, yan yung mga tipong scam na gusto tayong kumbinsihin para ipindutin natin yung link na nandun sa text messages nila. Hanggat maaari, kung alam mo sa sarili mo, wala kang in-applyan, wala kang sinalihan, or wala kang ganyan, wag mo na lang i-open yung message na yun, i-delete mo agad, i-block mo yung number na yan, wag mo na agad pansinin. Again, wag tayo maging gahaman, no? Dahil kapag naging gahaman tayo at pinatulan natin yan, malaking chance ma-access nila yung cellphones natin, ma-access nila yung Facebook natin, email natin, at bank natin, o kung nag-online banking tayo, hanggang sa ma-hack tayo, hanggang sa, alam mo na, mapahamak tayo. Kaya hanggat maaari, tanda mo yung payo ko, no? Magdoble ingat tayo. Okay, yan lang yung personal payo ko ngayong araw. Kung nagustuhan mo at sa tingin mo makakatulong sa iba, baka pwedeng pakilike and share ng video na to. Suportahan mo ako sa pamamagitan ng pag-like and follow ng FB page ko na Ed4today. Ganun din naman sa TikTok ko at syempre sa YouTube. Yun lamang. Salamat!